Um, hindi ko po alam kung bakit meron pang uh, investigation ang I C I. Kasi napakadali naman nun eh. Ilan po, ilan po ang confidential, ilang bilyon ang confidential funds ng Office of the President. Sila-sila lang sa loob ng kanilang opisina, magagawa nila na mag-case build up gamit ang resources ng Office of the President. At uh, i-file nila yon diretso uh, sa ombudsman o kung saan man na, na korte. Uh, pero bakit kailangan pa niyang magbukas ng ano tawag doon? Uh, I C I, ng komisyon? Bakit kailangan pa niya magbukas ng komisyon? Paniwala ko, and sa basa ko, sa tingin ko, sa ginagawa niya, gusto niya magbukas ng I C I, tapos, syempre, dahil hindi naman natin alam ang usap-usapan doon sa I C I, in fact, meron na ngang umalis doon sa I C I dahil ang pakiramdam niya ay kinokontrol yung investigasyon. Nagbukas sila ng I C I para kung ano man yung investigation report ng I C I, yun na yung official na kwento ng nangyaring korupsyon.